Presidente Ferdinand Marcos Jr. ipagtatanggol ang Pilipinas sa sovereign rights sa West Philippine Sea. Matapos ang kamakailang pagsalakay ng China sa West Philippine Sea, sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong linggo na ipagtatanggol at proprotektahan ng bansa ang nasasakupan nito. Sinabi pa ng Pangulo na ang Pilipinas lamang ang may lehitimong karapatan mag-operate kahit saan sa West Philippine Sea. Sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga agresibong aksyon ng China laban sa mga barkong Pilipino ay lalong nagpatibay sa determinasyon ng bansa na ipagtanggol at protektahan ang jurisdiksyon ng bansa sa West Philippine Sea. Ang agresyon at mga provokasyon na ginawa ng China Coast Guard at ng kanilang Chinese Maritime Militia laban sa ating mga sasakyang pandagat at tauhan noong weekend ay lalo pang nagpatibay sa ating determinasyon na ipagtanggol at protektahan ang soberanya ng ating bansa, mga karapatan sa soberanya at jurisdiksyon sa West Philippine Sea. Yan ang sinabi ni Presidente Marcos sa isang pahayag na naipost sa kanyang mga social media account noong linggo ng gabi. Noong linggo, tinira na namang muli ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia ng mga water cannon ang mga bangka ng Pilipinas at kanilang mga escort na nasa regular na rotation and resupply mission sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Pahayag pa rin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palagi siyang nakikipag-ugnayan sa ating pambansang seguridad at pamunuan ng depensa at inuutusan ng ating mga otoridad na magsagawa ng kanilang mga misyon ng may lubos na pagsasaalang-alang sa kaligtasan ng ating mga tauhan, ngunit magpapatuloy sa isang mission-oriented mindset. Muli niyang iginiit na ang Ayungin Shoal ay nasa loob ng exclusive economic zone ng bansa at anumang dayuhang pag-aangkin sa soberanya dito ay walang basihan at ganap na salungat sa international na batas. Ang Bajo de Masinloc ay soberanong teritoryo ng Pilipinas at mahalagang bahagi ng ating kapuluan. Dagdag pa niya, walang iba maliban sa Pilipinas ang may lehitimong karapatan o legal na batayan para gumana saan man sa West Philippine Sea. Ang iligal na presensya sa ating mga katubigan at mga mapanganib na aksyon laban sa ating mga mamamayan ay tahasang paglabag sa international na batas at sa mga tuntuning nakabatay sa international na kaayusan. Nagpasalamat din si Presidente Marcos sa mga sandatahang lakas ng bansa at tiniyak sa kanila ang patuloy na suporta ng gobyerno.
Samantala, sinabi ng Armed Forces of the Philippines nitong Lunes na ang hepe nito na si General Romeo Brawner Jr. ang unang nakaupong AFP Chief of Staff ay nakatapak sa BRP Sierra Madre. Naranasan mismo ni Brawner ang mga mapanganib na kinakaharap ng regular na supply mission habang ang China Coast Guard at ang Maritime Militia nito ay nagpapatuloy sa kanilang mga pagtatangka na hadlangan ang nasabing mga misyon. Si Brawner ay sakay ng Unaizah May 1 na kabilang sa apat na barkong Pilipino na nakadeploy para sa regular na resupply and rotation mission noong linggo sa detachment na namamahala sa BRP Sierra Madre na nagbabantay sa Ayungin Shoal. Kasama ni Brawner si Western Command Chief Vice Admiral Alberto Carlos. Personal na ipinarating ng AFP Chief ang pagpapahalaga at pagbati ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga tropang namamahala sa barko. Sinabi ni AFP Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad na nagkaroon ng maagang Noche Buena si Brawner kasama ang mga tropa na sakay ng BRP Sierra Madre at pagkatapos ay binigyan diin niya ang kahalagahan sa pagtatag ng presensya at jurisdiksyon ng bansa sa loob ng maritime zone nito. Sa panahon ng RORE mission noong linggo, ang China Coast Guard at Chinese Maritime Militia ay naglunsad ng mga agresibong aksyon laban sa mga resupply boat ng Pilipinas at kanilang mga escort na napinsala ang dalawa sa apat na Filipino craft na sangkot sa operasyon. Noong December 10, hinaras, hinarang at ginawa ng mga sasakyang pandagat ng Chinese Coast Guard at Chinese Maritime Militia Vessel ang mga mapanganib na maniobra sa mga sisidlan ng supply ng sibilyan ng Pilipinas sa isa pang pagtatangkang iligal na hadlangan o hadlangan ng isang nakagawiang RORE sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Nag-deploy ng tubig ang Chinese Coast Guard Vessel 5204 laban sa mga supply vessel ng Pilipinas na nagdulot ng matinding pinsala sa mga makina ng ML Kalayaan, dahilan para hindi gumana ang mga sasakyang pandagat at seryosong nalagay sa panganib ang mga buhay ng mga tripulante nito. Sa kasalukuyan, ligtas na inihila ng Philippine Coast Guard Vessel BRP Sindangan ang ML Kalayaan pabalik sa Ulugan Bay, Palawan. Idinagdag pa nito na ang BRP Cabra ay nagtamo ng pinsala at matapos direktang matarget ng Chinese Coast Guard water cannon. Ang mga sasakyang pandagat ng Philippine Coast Guard at ang mga resupply boat na Unaizah May at ML Kalayaan ay nakaranas sa walang ingat at mapanganib na panggigipit sa malapitan ng mga sasakyan ng Chinese Coast Guard at Chinese Maritime Militia Vessel sa kanilang paglapit sa Ayungin Shoal. Sa kabila ng matindi at walang ingat na pagkilos na ito, matagumpay na naabot ng UM-1 ang BRP Sierra Madre. Sa isang panayam sa media, naalala ni Brawner ang mga barko ng Chinese Coast Guard na sinusubukang iram ang Unaizah May 1 at magpaputok ng mga water cannon sa kanila.
Sinabi ni Brawner na humingi siya ng pahintulot mula sa Chief Executive na sasali siya sa Rore noong linggo at inaprubahan ni Presidente Marcos ang kanyang kahilingan at inatasan ng AFP Chief na iparating ang kanyang pagbati sa Pasko sa mga tropa at dalhan sila ng mga regalo. Sinabi pa niya na sumakay sila sa Unay sa May 1 para sa paglalakbay pauwi at kalaunan ay lumipat sa isang barko ng Navy dahil ito ay mas mabilis. Dagdag pa niya na binibigyan ng importansya ang mga tropa sa BRP Sierra Madre at binibigyan ng importansya ang presensya nila sa Ayungin Shoal dahil ito ay simbolo ng ating sovereign rights sa ating exclusive economic zone. Sinabi pa ni Brawner na makikipagpulong siya kay Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. upang talakayin ang mga posibleng aksyon kasunod ng pinakabagong panggigipit ng mga Tsino.